Magandang araw! Welcome to my YouTube channel EuroPinoy at samahan ninyo akong tuklasin ang isa sa pinakamagandang lungsod sa Europa, Prague, ang kabisera ng Czech Republic. Handa na ba kayo para sa isang paglalakbay na puno ng kasaysayan, sining at kamangha-manghang tanawin? Tara na't simulan natin ang ating paglalakbay dito sa Prague. Narito tayo ngayon sa Old Town Hall upang masilayan ang sikat na astronomical clock. Ang orasan na ito ay ginawa pa noong isang libo apat na raan at sampu, kaya't ito ang isa sa pinakamatandang gumaganang orasan sa buong mundo. Tuwing magpapalit ang oras, makikita ang paggalaw ng mga figurine tulad ng twelve Apostles. Napakainghenyoso ng disenyo nito at patunay ito ng kagalingan ng mga sinaunang taga-Prague sa agham at sining. Bukod sa oras, ipinapakita rin ng orasan na ito ang posisyon ng araw, buwan at iba pang celestial bodies. Kahanga-hanga, hindi ba? Kung nais mong maranasan ang kakaibang bahagi ng kasaysayan, huwag palampasin ang pagkakataong makita ang astronomical clock ng personal. Sunod naman, pupunta tayo sa Old Town Square. Ito naman ang Old Town Square, ang sentro ng lungsod at isa sa mga pinakaaktibong lugar sa Prague. Dito nagtatagpo ang kasaysayan at modernong kultura. Makikita mo rito ang iba't ibang arkitektura mula sa Gothic hanggang Baroque na nagpapakita ng yaman ng kasaysayan ng lungsod. Napapaligiran ito ng mga simbahan, katedral at makukulay na gusali. Bukod sa tanawin, napakarami ring pwedeng gawin dito. Pagtikim ng lokal na pagkain tulad ng trdelník o chimney cake at ang pag-shopping sa mga tindahan ng souvenir. Talagang hindi mabibigo ang sinuman na bumisita rito sa Old Town Square. Pero ngayon, samahan ninyo ako sa pinakatanyag na tanawin dito sa Prague, ang Prague Castle.
Ito ang Charles Bridge, isa sa pinakakilalang landmark dito sa Prague. Itinayo noong ikalabing apat na siglo, ito ay isang medieval stone bridge na nagdudugtong sa Old Town at sa Malá Strana o Lesser Town. Habang naglalakad ka sa tulay na ito, makikita mo ang napakaraming rebulto ng mga santo, tulad nina San Pedro, San Pablo at San Juan. John of Nepomuk na ayon sa alamat ay nagdudulot ng swerte kapag hinawakan mo ang kanyang estatwa. Hindi lang mga estatwa ang makikita rito. Ang Charles Bridge ay puno rin ng mga street performers, artist at tindahan ng mga souvenir. Dito mo mararamdaman ang buhay at kultura ng Prague. Ang pusod ng Prague, kung saan makikita mo ang Old Town Hall na may sikat na astronomical clock. Isang napakagandang tanawin ang mapanood ang mga tao habang umiikot ang orasan, kasabay ng tunog ng kampana. Dito rin nagtitipon-tipon ang mga turista at lokal para maglibang at kumain ng tradisyonal na Czech na pagkain. Bukod sa arkitektura, ang Prague ay isang sentro ng sining at kultura. Dito nagmula ang maraming sikat na kompositor tulad nina Antonín Dvořák at Bedřich Smetana. Huwag kalimutang manood ng isang classical concert sa National Theatre o kaya'y bisitahin ang mga art gallery tulad ng National Gallery Prague. Para sa isang nakaka-relax na karanasan, subukan ang river cruise sa Vltava River. Habang nasa bangka, makikita mo ang buong lungsod mula sa iba't ibang anggulo. Isa itong pagkakataon para humanga sa mga gusaling Baroque, Renaissance at Gothic na nagdadagdag ng karakter sa Prague.
Ngayon naman, pumunta tayo sa Prague Castle, ang pinakamalaking kastilyo sa buong mundo. Ang kastilyo ay isang simbolo ng kapangyarihan at kasaysayan ng Czech Republic. Sa loob nito, makikita mo ang Saint Vitus Cathedral, isang napakaganda at detalyadong estruktura na nagtataglay ng Gothic na arkitektura. Narito tayo ngayon sa Prague Castle, ang pinakamalaking kastilyo sa buong mundo. Mahigit isang libong taon na ang tanda ng kastilyong ito at ito ang opisyal na tirahan ng presidente ng Czech Republic. Napakalawak ng lugar na ito, kaya't maglaan kayo ng sapat na oras para libutin ang iba't ibang bahagi nito. Huwag kalimutang bisitahin ang Saint Vitus Cathedral na may kamanghamanghang stained glass windows at ang Golden Lane kung saan matatagpuan ang makukulay na bahay na parang galing sa fairy tale. Hindi lang ito lugar ng kasaysayan, kundi isa ring lugar ng inspirasyon. Ang Prague Castle ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapanatili ng kultura at tradisyon. Ang Prague ay hindi lang maganda sa umaga, kundi lalo itong nagiging kamangha-mangha sa gabi. Sa ilalim ng mga ilaw ng lungsod, ang mga gusali at tulay ay nagiging parang bahagi ng isang fairy tale.
Kaya naman, huwag kalimutang maglakad-lakad sa gabi upang maramdaman ang kakaibang mahika ng lungsod. Ang Prague ay higit pa sa isang destinasyon. Ito ay isang karanasan, isang kwento ng kasaysayan at isang obra ng sining. Kaya kung may pagkakataon kayo, bisitahin ang lungsod na ito at tuklasin ang kagandahan nito ng personal. Maraming salamat sa pagsama sa aming paglalakbay at sana'y na-inspire kayong bisitahin ang kahanga-hangang lungsod ng Prague. Hanggang sa muli, paalam. God bless all. Ciao.